Okay mga idol, meron naman tayong Alang, matigas baklasin ang bulante. Ito, tigas dahil sa gawa ng matagal na siguro hindi na baklas to. Ngayon, gagawa natin paraan para kung paano natin kontrahan. Nag-welding ako ng pangontra. Wala tayong yabi tubaw. Ito, nagyari ako ng ganito. Din po, isasalpak natin dito. Yan. Yan ang magiging kontra para mabaklas natin ito. Dahil napakatigas. Ang taronan, bulan mo ha. Paan. Post. Ah! Gas. Yun. Yun na. Ayos. Gumalaw. So yan lang mga idol. Bagong ideya na naman. Kung wala kayong tools na pangontra, improvise lang. Okay. Bagong ideya. Salamat sa inyong panonood.
Bube.